Ayan mga ka-wonder, kasi andito kami sa hospital kasi yan, magpapacheck up si Wonder Daddy. Very good na siya. <laughs> Ayan mga ka-wonder, para makita natin talaga yung ano, dapat na gawin niya, tsaka hindi niya dapat gawin at dapat kainin at hindi dapat kainin. <laughs> Ayan mga ka-wonder, tara lang kasi ipapakuha natin yung ano ba? Dugo, ayan, Cholesterol.
Dugo.
Tsaka marami mga ka-wonder, apat yata yun eh. Kaya mga ka-wonder, update namin kayo sa mga pangyayari. Sabi nga nila, health is wealth. Ayan mga ka-wonder, pauwi na kami. Nagpa-check up na rin ako, nagpakuha ako ng ano yun, sugar, cholesterol, tsaka blood chem ba yun, be? Sinasabi nila.
Blood chem.
Oo. Kasi minsan di ba hinihingal tayo. Ayan, grabe. <laughs> Grabe yung ano, be. 88 kilos ako. <laughs>
Bakit?
Pero hindi ko expect na 88 lang. Akala ko nga nasa 90 plus. <laughs> Akala ko 90 plus. Dati 75 lang. Grabe yung itinaas ng ano natin, timbang ko. Ay mga ka-wonder, dapat ibalik ko sa 70. <laughs> Paano kaya? Paano kaya tayo mag-umpisa para maibalik sa 70?
Ano ba eh? More on prutas, more on prutas ka, tapos gulay.
Kaso maya-maya konti pag nagda-diet ako, nagugutom naman ako lagi. <laughs> Ay mga ka-wonder. Pupunta tayo ng Infanta. Tapos bukas, babalik tayo dito sa ano, Dasol.
Eh, check lang natin yung ating sa Constitution, Infanta, Pangasinan.
Kasi bukas yung ano natin, laboratory. Ay, syempre nagpapasalamat ako sa mga staff sa ano, Dasol. Kasi ang babait nila.
Dasol, Sa hospital.
Oo, sa ospital. Kaya mga ka-wonder, ang babait nila.
Sa may Bubunot. Ano ba yung Bubunot barangay?
Oh, hindi ko alam eh. Wala akong gaano Oh, ayun, tapos punta tayo sa Infanta.
Barangay siguro yun. Kasi
Hello mga ka-wonder, ayan, uuwi na po tayo kasi dumaan kami dito sa Infanta branch natin. Oh. Magpapagawa kami ng cabinet ito kasi ano na siya, na yupi-yupi. Ayan, daming laman. Ayan oh, mga ka-wonder, tignan nyo, nayuyupi siya. Itong mga gamit natin na to, gamit pa na natin to kasi sa ano bino, grocery. Di ba, Bi, wala kang toothbrush?
Ay, oo.
Kuha ka na, no. Dapat yung iba ang kulay. <laughs> Yellow. Yan. Kukuha din tayo nito. Paabot na ako, bisa. Kasi kailangan daw ni Ate Banji yan. Oo, yan, yan. Ayusin niyo na lang yung ano niya. Oh, kailangan daw ni Ate Banji to eh. Tapos ano pa yung isa? Sus, nakalimutan ko yung isang kukunin ko, be. <laughs> Ah, ito. My favorite. Kasi nag-ano ko ng ganito noong nakaraan, Angelica. Itinabi mo kasi yung dalawang nakahiwalay.
Ay.
<laughs> Sabi ko, asan na yung, sabi ko, nakalimutan ko yan. My favorite green. O, di ba? Sandali, palit. Palitan natin tong isa. Gamit natin to sa bahay. Ang gaganda talaga ng itong ano, bi. Basahan kasi makakapal siya.
Mura lang.
Oo. Kaya mga ka-wonder, ito lang yung ano. At saka uwi na kami ni Wonder Daddy. Natanggal na yung tent natin dito, kaya ito na lang siya. Eh, mas okay naman siyang tignan kasi maliwanag, oh. Dami nating display. Ayun ba yung tarpaulin pala dito? Ito yung ano natin, papalitan.
Oo. Wala ka nang kailangan dalhin?
Wala na, yun na lang. Ayan mga ka-wonder, at tayo'y uuwi na. Ito ano, yung itong, ito, anong tawag nito, Angelica? Kiluhan. Ilagay mo na lang siguro dun sa sulok doon, sa may CR. Para ito, mailagay mo dito. Sa harap. Ayan mga ka-wonder, uuwi na tayo. Oh, kunti na lang pala din yung ano. Squad din ako. <laughs> Mag-grocery, ay mag-ano tayo dito, mag-shopping tayo dito sa Infanta. Ayan mga ka-wonder, tara na at uwi na tayo kasi yung, anong kukunin mo ba? Yellow? Paano din po ako nito? Pabili. <laughs> Yung kulay yellow kasi may green na tsaka blue sa bahay. Yan, yung sales lady namin na maganda. Oh, ito yung Infanta branch natin, mga ka-wonder. Kaya sa mga taga ka-wonder natin dito sa Infanta, o alam na this. Bukas babalik tayo sa ano, ano yun? Bubunot Hospital. Kasi magpa-test kami ni Wonder Daddy.